Wala, malamang libre ko siya sa McDo tapos mangutana siya kung diin ka daw. So ana ko, explain nako as kung diin ka.
Oh.
So mosabay daw mo.
Gago.
Amo ko pangutana ra siya kung kung mosugot siya mosabay nimo. <laughs>
Gago.
Gi gi-Indian nimo. <laughs> Gin-Indian naton to. <laughs>
Gago, hindi mo.
Ang McDo naa pa diri. <laughs> Naula pa sa M C R ang drink, sayang.
Hindi pareha tayo appear. Nawag ka.
<chuckles> Tama lang. Tama lang.
Gosh, yung sayo kung duha ka botelya ang kuha nila.
Sila?
Dua.
Gani reklamo nako to, wala man sila reaksyon.
Hindi kay abi na ko niya tanagin biyaan mo ko.
Wala. Nagpahatod na sila sa da, ano, tapos nag-toilet ako, tapos sila gihatod ko lang dito sa elevator, tapos nagbalik ko, balik ko, pungko ko dugay, wala, wala, wala na naman si ate. Tapos, ano na ko, wala na ka, tapos nagnaog ko, labas, nagawas na siya, nanaog ko dito, nangutana ko sa guard.
Natawag ko sa kay Chacha mo no.